Ito ang nakakagulat, viral at trending sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos mabulgar ang questionabling 19 million pesos worth of four-story barangay hall building, Joel Chua pinoprotestang imbestigahan ni Senator Rodante Marcoleta. Talagang unti-unti na nga lumiliwanag ang kadiliman at unti-unti na binabasag ng katotohanan ang lahat ng mga kasinungalingan ng kasalukuyang administrasyon ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, tila ngayon pa lamang ay nagkakaroon na ng mga pananabik ang marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga taga-Distrito 2 na siyang pinamumunuan ni Representative Joel Chua. Matapos kumalat sa mundo ng social media ang isang petisyong naglalayong imbestigahan ang nooy naging expose ni Manila City Mayor Isko Moreno na isang kongresista ang nagpatayo ng 19 million pesos worth of a four-story building sa gilid ng bangketa. Ito ang pinaka nakakasabik daw na balita na mangyayari ngayon sa pagbubukas ng 20th Congress ng Senado, kung saan ay pamumunuan ni Senator Rodante Marcoleta ang imbestigasyon sa mga di umano'y maling paggamit ng pondo ng mga opisyalis ng gobyerno. Matatandaan sa kanyang naging State of the City Address, mismo ang Manila City Mayor na walang iba kundi si Mayor Isko Moreno ang nagbulgar sa publiko ng tila hindi kaaya-ayang proyektong ipinatayo ni Congressman Joel Chua, kung saan ay pati daw ang bangketa pinagdiskitahan. Dito daw kasi itinayo ang 19 million pesos worth of four-story barangay hall building kung saan ay pinagiba ni Mayor Isko Moreno dahil sa tila hindi daw ito ang tamang lokasyon para itayo ang maggarbong barangay hall building. Bilang pagbubukas ng 20th Congress ng Senado ay tila pinipetisyon na ngayon pa lamang ng taong bayan na imbestigahan ni Senator Rodante Marcoleta ang tila kontrobersyal na proyekto ni Congressman Joel Chua. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, "Maghanda-handa ka na Chua kasi si Idol Senator Rodante Marcoleta ay ipapaimbestiga ka. Alam naman natin na hindi basta-basta si Idol Marcoleta. Kung nakaya nga niyang ipasara ang pinakamalaking network sa bansa, ikaw pa kaya Chua na isang congressman lang? Tandang-tanda ko pa nang sabihin ni Idol Marcoleta ang katagang lintik lang ang walang ganti.
Ibig sabihin nito ay gagawin niya ang kanya o gagawin niya lahat ng kanyang makakaya para lamang mapanagot ang lahat ng mga abusadong politiko na walang ibang ginawa kundi pirahan lang ang kaban ng taong bayan. Kaya lahat kayo dyan sa Kongreso, maghanda-handa na kayo at lubos-lubosin niyo na ang masasayang araw ninyo kasi hindi kayo titigilan ni Idol Marcoleta hanggang sa mawala kayong lahat ng mga abusado sa kapangyarihan. Hashtag endgame na kayong lahat. Hashtag Idol Marcoleta is back. Lagot kayong lahat dyan sa Kongreso kasi kung inaakala ninyo na panghabang buhay kayo sa kapangyarihan, dyan kayo nagkakamali kasi ang lahat ay may hangganan at kung ano ang ginawa ninyo sa mali sa taong bayan, lalong-lalo na sa pera ng bansang Pilipinas, ay lahat ng iyon ay pagbabayaran ninyo, lalong-lalo na ngayon na nasa Senado na si Senator Marcoleta na walang ibang hangad kundi ang aksyonan or kaayusan lamang ng ating mahal na bayan. Hindi siya titigil hanggang maging maayos muli ang bansang Pilipinas at lalong-lalong hindi siya titigil hanggang nasa kapangyarihan pa ang lahat ng mga politiko naging sakim at gahaman sa kapangyarihan. Nakalimutan nyo na siguro na hindi natutulog ang Panginoon. Kitang-kita niya lahat ng kabulastugang ginagawa ninyo sa bayan at darating ang panahon na hahatulan kayo ng pinakamasakit na karma sa buhay ninyo. End quote.
Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ang balita ngayon, Yorme versus Chua sa flood control. Nagkabanggaan na po. Nagkainitan si Mayor Moreno at Congressman Chua dahil sa flood control. Naunang banggaan nila yung barangay hall <laughs> na pinatayo noon ni Congressman Chua na illegal pala, pinatayo sa mga sidewalks, pinagiba ni Mayor Moreno. So ito na naman, flood control. Oh. Nagkabanggaan ang pananaw ni na Manila Mayor Isko Moreno at 3rd District Representative Joel Chua kaugnay ng panukalang ilipat sa lokal na pamahalaan ang pamamahala sa mga flood control projects sa Maynila. Giit ni Isko, mas mabilis ang aksyon at mas malinaw ang pananagutan kung LGU ang may hawak ng mga proyekto kontra baha. Sabi ni Mayor, kapag kasi lokal may pananagutan sa taong bayan. Kapag pumalpak ang alkalde, sigurado yan, sisipain ng taong bayan. I agree. Kasi hindi mo ayusin ang pag-flood control management mo, hindi ka na mananalo sa susunod. So, maganda ang punto ni Yorme kasi ilang since time, tagal na yan, palpak ang national government, lalo na ang DPWH. Kaya ako naiintindihan ko si Yorme na bakit hindi subukan ang mga mayor ang magano, lalo na dito ha, sa Metro Manila. Pinuri ni Mayor Isko ang MMDA. Maganda ang performance kumpara sa DPWH. Pag-usapan natin yan mamaya.
Tinuligsa naman ito ni Representative Joel Chua. Aniya, maaaring magkaroon ng gusot kung kanya-kanyang solusyon ang mga LGU dahil konektado ang mga daluyan ng tubig sa iba't ibang lungsod. Sabi ni Chua, kapag hindi national government ang mag-implement niyan, magkakaroon din tayo ng problema. Ayon kay Chua, dapat ay whole of government approach ang pairalin para maiwasan ang salusalungat ng mga plano sa flood control. Oh, 3 taon na itong whole of government approach nyo. Palala ng palala ang baha. Halos trilyon-trilyon na ang nagagastos pera ng taong bayan sa flood control. Wala namang nangyayari. So bakit hindi subukan ng iba? O ito, maganda yung observation ni Mayor Isko. Ang panukala ni Isko ay bunsod ng kabiguang mapatakbo ng maayos ang ilang flood control facility sa lungsod, gaya ng Sunog Apog Pumping Station sa Tondo na tinawag niyang brand new pero inutil. Bago pa lang yung pumping station. Kailang not functioning. <laughs> Anong klaseng proyekto yan? Magkano ang ginastos? Hindi gumagana, bago. Oh, sinong in charge? DPWH. Itinuri rin niya ang pagkakaroon ng political interference sa proyekto sa DPWH bilang ugat sa problema. Agree ako niyan. Wow. Mismo na ang DPWH secretary nagreklamo. Ang pagsingit ng mga mambabatas, kagaya ni Congressman Chua, pagsingit ng mga proyekto nila sa national budget na hindi naman dumaan sa DPWH, yun ang ugat ng problema. Maraming flood control projects na hindi maisakatuparan o kaya nadidelay dahil isiningit lang, walang engineering assessment, walang validation, kaya problemado. Maraming right of way na problema, maraming mga residential areas na affected kasi nga isiningit lang yung programa na wala namang kaukulang pag-aral. Ang gusto lang ng mga mambabatas, makakuha sila ng pondo at sabi ni Mayor Magalong, nagkakaroon ng kickback sa mga flood control projects na yan. Umaabot ng 40% na pupunta sa politiko, 30% na lang naiiwan sa proyekto. May 10% rin daw na napupunta sa implementing <laughs> agency. Ano pa yung mga ibang grabing hatian? Oy! <clears throat> Ito, dagdag pa ni Isko. Dapat tularan ang MMDA na matagumpay na nagpapatakbo ng 72 pumping station sa Metro Manila, kabilang na ang 24 sa lungsod ng Maynila, sa kabila ng mas maliit na budget kumpara sa DPWH. So, based from here, epektibo ang MMDA. Ang DPWH na pinapakialaman ng mga kongresista, doon nagkakaroon ng problema. So kung ako ang masusunod, <laughs> pa-stop ko na ang DPWH, huwag na kayong makialam. Ang pondo, Bigay ko sa MMDA, kasi ang MMDA in close coordination siya sa mga Metro Manila mayors. So, mayroong lokal, palakasin ang participation ng lokal na pamahalaan, tapos nandyan pa rin ang MMDA na napatunayang epektibo ang kanilang ginagawa. O di, mas maganda yan. Kaysa sa ngayon, DPWH, nakikialam ang mga kongresista, palpak na palpak naman. Kaya, hinintay pa nila ang Pangulo na siya mismo mag-inspect sa mga projects. At salamat naman, after 3 years, nagising sa katotohanan ang Pangulo. Kasi nung una siguro, nagre-rely lang siya sa mga report. Kaya ipinagmayabang niya sa SONA niya last year, 5,500 control project natapos na pinalakpakan. Mamaya napahiya sila ng Katrina. O, dahil napahiya sila, napahiya sa eleksyon, oh, nag-inspect ang Pangulo. After 3 years, saka lang nag-inspect, nakita niya palpak, guni-guni lang ang mga proyekto, flood control projects ng DPWH. Ngayon pa iimbestigan na. Mag-imbesta, DPWH pa rin. Wala na tayong aasa. Tatabunan nila yan. Ang pag-asa natin ngayon, investigasyon ng Blue Ribbon Committee ni Senator Rodante Marcoleta. Diyan na sila kinakabahan. Wala silang lusot sa ating minamahal na Rodante Marcoleta. So, salamat kay Mayor na mayroong action kaagad at kay Congressman Joel Chua. Wala na akong ano sa kanya pagkatapos yung mga proyekto niyang barangay hall na <laughs> nasayang lang 19 million pinagiba lang. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol po sa pagbuelta ni Senator Marcoleta. Although hindi niya pinangalanan, kailang klaro kayo nang tinutukoy niya itong si Karen Davila na para bang kini-question ni Karen Davila, bakit baguhang senator pa lang si Marcoleta, bakit siya ang binigyan niyo ng pwesto ng Blue Ribbon Committee? Parang minamaliit niya ang kakayahan ni Senator Marcoleta. Yun. Promise back, bumelta siya, huwag kang bias. <laughs> Okay, so pakinggan natin.
Bias ka sa tao na yun, pinapersonal mo kagad. Paano mo siya mapapaniwala na yung pagtalakay mo sa isang issue na yan ay objective, yung anchor na yun, kahit minsan, di man lang niya ako tinawag sa programa niya.
Bias.
Kung sino-sino na lang, hindi ko naman minamaliit yung mga taong nakausap niya na paulit-ulit na eh. Siguro yung mga iba, 10 beses niya nang nakapanayam. Pero ako ni mismo, ako nakikita ko, anino ko lang, natatakot na yun eh.
Bagamat walang direktang pinangalanan, nagbigay ng reaksyon si Senador Marcoleta sa pagkwestiyon ni Karen Davila ukol sa kanyang pagkakatalaga bilang Blue Ribbon Committee Chairman.
Newcomer, Senator Marcoleta, no, who scored very strongly in the Senate race, but he's a newcomer, and I don't think historically a newcomer's ever been given the Senate Blue Ribbon Committee. No, I mean, it doesn't mean he'll do a bad job, not at all. But it's a surprise to many that a newcomer is the chairman of the Senate Blue Ribbon Committee, and some have said it was your way to essentially court and win over the Duterte bloc.
Napakadali kasi ng trabaho nila eh. Ang trabaho lang nila magtanong eh.
At saka magparatang. Minsan, oh.
Ha? Pero kahit kailan itong mga ito, hindi pa sila nalagay sa kalagayan na sila naman ang tinatanong. Di ba?
Nako, oh, parang nahihinuha ko na yan.
Kasi tinangka ko na na ipatawag, nanonood sa ABS-CBN Hearing ng kanyang renewal.
Oh.
Ayaw pumunta. Magaling lang sila, mag-imbita na sila pagtatatanungin ka sa programa nila. Pero pag sila inimbita mo,
Yay!
Yung mga anchor ba tinutukoy nyo, Sen? Mga anchor din nila?
Anchor ba yung tawag doon?
Anchor po ang tawag doon, anong broadcaster, announcer.
O yan, yung mga yan.
Oo.
Nang kanilang napag-aralan lang at nagkaroon ng kasanayan, ay yung magtatanong ka lang. Pero alam mo, pati pagtatanong eh, alam mo may pagka-personal eh. Kasi kung ikaw anchor ka dyan, kailangan mabigyan natin ng konting emphasis ito.
Opo.
Pag anchor ka at ang tinatalakay mo ay yung sinasabi nating public affairs, makikinabang ang tao dito eh.
Opo.
Sapagkat lalong-lalo na kung alam nilang ikaw ay matagal na dyan sa profession na yan at kilalang kilala ka eh.
Opo naman, oo.
Mapagkakamalan ka na napakagaling mo. <laughs> Depende sa mga taong kinakausap mo, di ba?
Opo, oo.
Ibig sabihin, naniniwala sila sa'yo eh. Nagkakaroon sila ng paniniwala na maaaring lahat ng naririnig nila, lalo na sa pagtalakay mo ng mga issues, nakakakuha sila ng mga batayang impormasyon na nakapagbibigay sila ng iba yung kaalaman.
Ay, siyempre po. Nagmumuld din sa isipan ng tao, eh.
Ngayon, pananagutan mo bilang anchor na huwag kang maging bias, ano?
Totoo. Ay.
Kailangan ano ka eh, kailangan objective ka para hindi mo mailigaw ang tao sa paniwala na dahil nga sa pagtatanong mo, akala mo yung taong pinararatangan mo, akala mo yung ganon.
Oo. Oo, tama.
Kapag hindi ka objective, pag hindi ka nasa gitna, hindi ka dapat nandun eh. Sa akin lang.
Oo.
Sa akin lang. Kasi ang responsibilidad mo, napakalaki.
Oo.
Kumbaga public property ka na eh.
Totoo po yun.
Naniniwala sa'yo, nakikinig sa'yo ang tao.
Public figure na yun eh. Tama.
Kasi kung sino-sino lang halimbawa biglang gumawa ng programa si Saito. Di ba?
Opo, oo.
Palagay ko, hindi naman magagalit sa atin si Saito. Baka walang makinig kay Saito eh. Baka tatlo siguro nakikinig. Pero sila, halos pag nakita ganyan, aba, eh, nakikita mo talagang makakapag-impluwensya ka.
May mga followers po talaga yun.
May follower sila.
Opo.
Kaya kailangan maging objective ka.
Okay. So,
Pasalamat po ako sa Diyos at sa
yung si Karen Davila, in-interview niya si Senate President Chiz Escudero. Yung narinig natin na bakit neophyte senador ang binigyan niyo ng Blue Ribbon Committee kasi kadalasan yan yung mga veterano. Bakit baguhan? Nako, dinipensahan ni Senator Escudero. Isa pa, yung paratang na parang ano yan, reward ng mga Duterte Bloc dahil sinuportahan ka sa imong Senate presidency, kaya binigyan nyo ng ano, ganun ba? Paratang, akusasyon. Ang ganda ng sagot ni Senate President Escudero. Hindi baguhan si Marcoleta, sabi niya. Matagal na kaming nagsama sa Kongreso pa noon. Maasahan mo yan, may ibubuga yan. Ganon ang pagka, ano. At saka, ang boto, sabi niya, paliwanag ni Senator Escudero, ang boto ng baguhan at ang veterano, iisang boto lang yan, parehas lang sila. Wala namang one half na boto ng baguhan. Kaya huwag niyong sabihin na baguhan si Marcoleta. So walang naisagot ni Karen Davila. Talagang natulala siya, natamimi siya nung sagutin siya ni Senator Escudero na may sapat na kakayahan si Marcoleta na panguluhan ang Blue Ribbon Committee. Natatakot ba sila? Sino ang may-ari ng ABS-CBN? Alam niyo na, 51% daw, Romualdez. O ngayon, Blue Ribbon Committee.
Sinong papatawag? Nako, according to Senator Jinggoy Estrada, ano na daw, iimbestigahan ni Senator Marcoleta ang flood control projects ng mga kongresista, yung mga billions of pesos, singit-singit nila sa ating national budget, bubusisihin yan ni Senator Marcoleta, kaya natatakot na sila ngayon. Kasi yung pahayag ng Pangulo, mahiya naman kayo, dapat may managot, sabi niya. Imbestigahan daw ang flood control projects. Ang pinapaimbestiga, DPWH pa rin. O anong mapapala mo dyan? Yung ahensya na nasasangkot sa katiwalaan sa flood control project, sila pa rin ang mag-iimbestiga. Huwag na lang. Mabuti pa yung mga Makabayan Bloc na nawagan. Dapat COA ang mag-imbestiga. Yes, pwede COA. Na panawagan ni Senator Lacson, dapat independent body ang mag-imbestiga. Yung mga ganun ba? <clears throat> Si Mayor Magalong, sabi niya, ako mag-volunteer ako. Ako ang mag-imbestiga. <laughs> Basta directly responsible ako sa presidente, ako mag-imbestiga. <laughs> Yan ang mga magandang investigasyon. At ito nga, hintayin natin, aarangkada na si Senator Marcoleta na tinawag na baguhan ni si Karen Davila. Ngayon nakarinig siya ng maanghang salita, huwag kang bias. <laughs> Although, in fairness, magaling si Karen Davila. Marami siyang interview na ganahan ako. Talagang nasuso kagaya. Interview niyo noon sina Congressman Abante at Congressman, sino yun? Fernandez. Yung kay Colonel Grijaldo. Maganda yung interview niya. But this time, parang hindi na maganda yung dating na pagdudahan nila ang kakayahan ni Senator Marcoleta. Bigyan natin ng reaksyon, opinion, itong post ng News 5. Good news po ito. Yung mga gustong magsingit ng kanilang mga budget during bicameral conference, wala na, hindi na sila makaka-forma ngayon. Wala na, tapos na ang maliligayang araw nila. Ito, sa Senado, may resolusyon inihain. Ito ang title, oh. For Transparency and Accountable Governance. Isinusulong ng ilang senador ang isang resolusyon gawing bukas sa publiko ang Bicameral Conference Committee. Kabilang sa mga lumagda sa panukala, sina Senator Vicente Sotto III, Senator Risa Hontiveros, Senator Panfilo Lacson, Senator Legarda at Senator Juan Miguel Zubiri. Layunin nitong bigyan karapatan ang publiko na masaksihan kung papaano isinasapinal ang batas. Ang pinakaimportanteng batas po ay yung GAA. So, ang pinakaimportanteng batas pagdating sa bicameral, Biglang naging sekreto yung small committee na tinatawag nila. Inamin ni Attorney Francis Abante, spokesperson ng House, na meron talagang small committee. <laughs> Yun yung gumagawa ng mga, di natin alam, secret. Kaya ang 2025 national budget, worst budget in history, mangled beyond recognition. Kaya nagalit ng Pangulo sa kanyang SONA na hindi na ako papayag na inyong i-chop-chop ang National Expenditure Program, ibebeto ko kung gagawin niyo ulit. Yon. So ito, magandang follow-up ito. Yung mga, alam niyo na, nagmamalinis, kunuhay na sabi ng Speaker of the House sa kanyang speech sa Kamara nung nanalo siyang speaker, ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw. Oh, palakpak ang mga <laughs> palakpak sila eh. Hindi dapat ninanakaw. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo, dapat ilaan natin sa taong bayan. Palakpak na naman. Sabi ni <laughs> Senator Imee, yung kakapalan ng mukha mo, wala nang gamot yan. Kapal ng mukha mo. <laughs> Nakakainis pakinggan yung mga ganong speech na para bang iniinsulto niya ang katalinuhan ng karamihang Pilipino na alam na natin kung anong nangyayari sa budget, di ba? Oh, so, basahin natin itong resolution na ito, ha. Introduced by, nabanggit ko na kanina, Joint Resolution upholding fidelity to the 1987 Constitution relative to the duties and responsibilities of the Bicameral Conference Committee with a view to ensuring transparency and accountability in the enactment of laws. So, whereas, whereas, wag, hindi ko na lang basahin yung whereas, whereas. Dito na tayo. Yung last whereas. Maganda ito. Whereas, corruption and harmful political insertions in legislation led to the unfair use of public funds. Corruption deprives the poor and the underprivileged of food security, decent housing, timely healthcare, quality and accessible education, and effective responses to the climate emergency. It also slows down progress toward achieving the Sustainable Development Goals. Now, therefore, it is resolved that transparency and accountability must be the cornerstones of legislation such that all bicameral conference committee deliberation shall be open to the public. Dati, tinatago nila. Sila-sila lang nakakaalam. Yung small committee lang, yung gumagawa ng blank item sa BICAM. Ngayon, sana matuloy ito, maproban ito, open to the public.
Conducted in person or through digital live streaming. Number 2, the Bicameral Conference Committee shall produce a matrix comparing the differences between the House of Representatives and the Senate version of the bill and how does these differences were resolved. The matrix will be made available in the public. The Bicameral Conference Committee shall immediately produce comprehensive minutes of the meeting, which will also be open to the public. Yan. Palakpakan natin itong limang minority senators. Sana may iba pang senador sa majority na susuporta nito para matapos na ang panloloko nila sa taong bayan. Sino yung nila? Alam nyo na. Huwag na nating banggitin yung mga pangalan, yung mga pumalakpak. Mga magnanawag, mahiya naman kayo. Ninanakaw nyo ang pondo ng taong bayan, kaban ng bayan. Pumalakpak sila. <laughs> Tinawag ni Mayor Magalong mga manhid. Tinawag ni Senator Lacson. Hindi naman lahat sa pumalakpak ha. Kasi naniniwala ko mayroon pa rin mga mambabatas yan na matitino na wala silang hangarin kundi paglingkuran ng kanilang mga distrito. Kaya lang yung karamihan na pumalakpak, yun na yung manhid, sabi ni Mayor Magalong, sabi ni <coughs> Senator Lacson, mga ipokritong nakakahiya kayo. Kaala nila kung sino silang ano, pinapalakpakan nila <laughs> yung sarili nila na sila na pala yung mga tinawag ng Pangulo, mga magnanakaw. Tapos na ang maliligayang araw nila sa ganitong mga resolusyon na sana magbunga ito ng maganda na wala nang singit-singit. Wala na yung mga pork barrel ng billions of pesos na nasasayang lang, lalo na yung napupunta sa flood control projects. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ang balita ngayon tungkol ito sa proposal bill ay final ni Senator Tito Sotto sa <laughs> Senado. Nako, I don't know kung matutuwa kayo nito. Ang gusto niyang ay i-abolish ang Philippine Drug Enforcement Agency at mag-create siya ng bagong drug agency na nasa ilalim mismo ni PBBM. <laughs> Kaya ang title dito is Drug Agency sa ilalim ni Junior. <laughs> PRDEA ang mangyayari, PRDEA. Sotto nais palitan ang PDEA at DDB, Dangerous Drugs Board, ng mas malakas na drug agency sa ilalim ng palasyo. Muling inihain. Muling inihain. Ibig sabihin, hinain niya ito noon, hindi lang pumasa. Ganun ba yun? Excuse me. Muling inihain ni Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto III ang panukalang batas na lilikha ng Presidential Drug Enforcement Authority, PRDEA, isang bagong ahensyang direktang nasa ilalim ng Pangulo na papalit sa Philippine Drug Enforcement Agency at Dangerous Drugs Board, DDB. <laughs> Grabe. Ayon kay Sotto, kailangan na ng retrofitting sa umiiral na batas laban sa illegal na droga dahil sa 23 taon na nitong implementasyon. Sa halip na PDEA lamang ang manguna, ipapasa sa iba't ibang ahensya gaya ng PNP, NBI, AFP at Customs ang enforcement functions, habang ang PRDEA ang magiging taga-pangasiwa. Kinontra na noon, ibig sabihin, na i-file na ito previously. I don't know kung kaninong administrasyon. Kaya lang hindi pumasa. Binaliwala. <laughs> Nilangaw. Kinontra na noon ng PDEA at DDB ang panukala dahil mas lalo raw nitong palalain ang sistema kaysa solusyonan ito. Dagdag ni Sotto, kulang umano sa holistic approach ang kasalukuyang kampanya kontra droga. Wala. So, ibig sabihin, binatikos, hindi maligaya si Senator Sotto sa kampanya ng droga ng PBBM admin. Kulang eh. <laughs> Kulang umano sa holistic approach ang kasalukuyang kampanya droga. Enforcement lang daw ang nakatutok, habang ang edukasyon, rehabilitasyon at prevention ay tila naiwan. Layunin ng PRDEA na pagsamahin at i-monitor ang apat na haligi ng anti-drug campaign: enforcement, prosecution, prevention at rehabilitation. Ayan po ang kasaludo pa ang ano. So, kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo sa panukalang batas na ito ni Senator Sotto? Ako, hindi na kailangan. Kasi, ulitin na, na-file na pala noon, tapos nabaliwala lang, ibig sabihin nilangaw. Mas gusto ko na ito ngayon, set up na ito, na may PDEA. Depende yan sa ano eh. Depende yan sa vision of leadership ng panahon ni PRRD. Dahil talagang walang sinasanto. Ay talagang maraming, maraming nagawa sa paningin ko, sa opinion ko. Maraming nangyaring maganda. Although hindi totally na nawala ang problema sa droga, kailang nabawasan. <coughs> Kasi marami akong napasyalan na nagsabi nga, "Sir, wala nang droga dito sa amin. Lumayas na ang mga drug pusher. Takot sila." Tumahimik. Ngayon, sinasabi, bumalik na sir. Wala na. Andiyan na naman.
So, kahit palitan mo ba, kung ang Pangulo natin, ganyan ang style, wag na lang. Sayang-sayang lang ng ano. Depende sa leadership yan eh. Masyadong mabait ang Pangulo. Ipinagmamalaki, ang dami naming nasamsam na ipinagbabawal na gamot. Mas malaki pa panahon ni PRRD. Tignan mo yung nasamsam. Lumulutang lang sa dagat. <laughs> Tapos biglang nagpakita na kuha ng mga mangingisda, eh, tinan over sa police. Ayun na, accomplishment na, pinagmayabang na ng Chief PNP. <laughs> Ganon sila ka-effective. Kasi <laughs> biglang lumutang lang ang mga droga <laughs> sa ano. Oh, but then, if you go down to the streets, kausapin mo ang mamamayang Pilipino na namumuhay lang ng dyan sa ordinaryo ano. Ako, <coughs> kakausap ko mga taxi Grab drivers pag sumasakay. Kumusta ang kwan dito sa droga? Sir, wala na, bumalik na naman. Halos lahat ng mga lugar na napupuntahan ko, magtanong ako sa droga, sinasabi, bumalik na naman, bumalik na naman. Tapos, pinagmamayabang ba sila na very effective daw sila kasi matagumpay daw ang kampanya ng droga sa administrasyong ito kahit wala kang papatayin. Ganon ang kanilang pananaw. Eh, ito, kakampi nila si Senator Sotto. Hindi epektibo, sabi niya. Hindi epektibo ang kasalukuyang kampanya ng droga kasi nakapokus lang sa enforcement. Napapabayaan yung prevention, napapabayaan yung prosecution, napapabayaan yung rehabilitation. And I agree. Kulang. Ano yung kasabihan? Tinimbang ka, ngunit kulang. So good luck sa panukalang batas na ito ni Senator Sotto, Drug Agency sa pangunguna ng Pangulong Marcos Jr. na ayaw magpa-test, hair follicle test. <laughs> Sige.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.